Ayan, mga lods, mga idol, meron akong mangga. Ayan ang mangga. Ayan. May mangga po ako, mga lods, mga idol. At meron na po akong pagkain, meron akong rice, at meron akong prito, meron akong paksiw, meron akong Coke at mineral water po. Let's go, mga lods. Maghapunan na po tayo ngayong gabi po. Araw po nito, mga lods, idol. Tara. Kain na po tayo, mga lods, idol. Yung mangga natin, pahinugin muna natin yung mangga natin, mga lods, idol, yun. Dahil hindi pa siya hinog. Let's go. God bless po sa inyo lahat po, mga lods, mga idol, lalo-lalo po ang ating mga kababayan po dyan sa ibang bansa po, mga OFW, mag-ingat-ingat po kayo lagi po sa inyong pangangatawan at huwag niyo pong pabayaan po ang inyong sarili po. At lalo na po dito po sa ating sa Pilipinas po ay nagwo-work dito lahat po. Ay sana po ay mag-ingat din po kayo po sa inyong pangangatawan at lalo na po sa mga scammer sa Facebook at scammer po ng mga taong nagkukunwari sila po ay wala daw mga asawa po, mga lods, mga idol. Kaya ingat-ingat po tayo dito sa ating bansang Pilipinas. Maraming scammer po dito. Scammer sa pag-ibig. Yan po ay ang kanila pang ini-scam po ay mga single mom or mga single dad. Tara, kain na po tayo, mga lods. At God bless po sa inyong lahat po, mga lods, mga idol. Sana po ay nasa mabuti po kayo sa inyong pangangatawan. At huwag po kayo makalimot sa Panginoon po. Magdasal araw-araw at bago kumain po. At magdasal po kayo, magpasalamat po kayo sa ating binibigay na pagkain ng ating Panginoon at sa ating pangangatawan sa araw-araw. At lagi po tayo mag-ingat po sa ating mga work at mga trabaho po natin po. Tara po, let's go po, mga lods, mga idol. Hanggang dito na po ang aking video. Ito po ay parang payo lang po sa ating lahat. Ingat lang po tayo lahat po. At huwag po kayo madala po sa tukso kahit kanino po. Tara, let's go. God bless po sa inyo lahat. Maraming salamat po. I love you to all. Mabalog.